Na, mga kababayan ko. Senator Imee Marcos may binulgar na matinding sikreto pagkatapos ni Sara Duterte magsalita sa pagtitipon ng KOJC. Ano ito, mga kababayan ko? Abay, magugulat kayo, mga kapatid, sa mga sinabi ni Senator Imee. Panoorin natin to, mga kababayan ko.
Mga April 2021.
Ayan. Ito, bago magsalita si Senator Imee, mga kababayan ko, ito po'y paglilinaw ha, paglilinaw po ito sa lahat ng mga akusasyon ni Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos. At kasangkot din dito ang super ating si Senator Imee Marcos, mga kapatid. Panoorin natin.
She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
So, kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo.
Oo, okay.
Baka sakali swertehin
Okay.
Ayan. Mga kababayan ko, no, bago po magpapaumpisa si Senator Imee, ang sabi po ni Vice President Sara Duterte, if I'm not mistaken, humingi siya ng dispensa sa taong bayan na mali daw siya ng inendorso na kandidato, mga kapatid. Mali daw siya ng inendorso ang kandidato, mga kababayan ko, na presidente. Sabi niya po yun, mga kapatid. At yung words niya, parang yung the meaning ng words niya is parang siya mismo ay nabudol, mga kababayan ko. Yun po ang words niya para po sa akin, ang pagkakaintindi ko po. Sapagkat, mga kapatid, ang sinasabi niya po doon, nagkamali daw siya ng pag-endorso kay Pangulong Bongbong Marcos. The reason kung bakit, mga kababayan ko, naglabas si Senator Imee ng ganitong footage, mga kababayan ko, to clarify everything ngayon, mga kapatid. No, nililiwanag lang po ni Senator Imee yung kanilang panig at ito po yung totoong storya, mga kababayan ko. Tataliwas po sa sinasabi ni Vice President Sara Duterte na tatakbo siya dapat bilang presidente noon. Pero ang totoo niyon, ito po mga kapatid, pakinggan niyo po mabuti.
tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice.
Ayan. Ang sabi nila, marami daw pong mga nagpupuntang politician para daw po tumakbo na vice president daw po ni Sara Duterte kasi matunog na matunog daw po ang pangalan at sure win na sure win daw ang pangalan ni Pangulo ni Vice President Sara Duterte na tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, mga kapatid.
Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na
Ayan ha, galing kay Senator Imee to ha.
tumakbo.
Una, ayaw ni Sara Duterte na, mga kababayan ko, na tumakbo.
Okay? Ayaw niya tumakbo talaga.
Hindi na niya gustong mag president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End
O yan. Ang plano lang talaga ni Sara Duterte, siya lang daw ay mapupunta sa Davao lang daw at magme-mayor, mga kapatid. Ayan ha, naririnig nyo ha. Tuloy.
of story, ayoko na dyan, magulo. And nung nangyari yun, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat umasa sa'yo, huwag kang paasa, huwag kang ganyan.
Ayan, mga kababayan ko, si Senator Imee nagkikwento nito ha.
Mag-vice president ka kaya? Ayun.
Ayan. O, ngayon, mga kababayan ko, tinanong siya ni Senator Imee, mag-vice president ka kaya?
Sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo.
Ayan, sinasabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo, ano pa?
Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din.
Nagpakipot si Sara, na-convince din. Nung na-convince, and ito pinakamaganda eh.
At pumayag siya na mag-vice, ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon.
Ayan. At pumayag daw na mag-vice president si Sara Duterte. Ayan, the real story is, mga kababayan ko, walang namilit kay Sara Duterte, mga kababayan. The right term and the right word na sinasabi ni Senator Imee, mga kababayan ko, ito sinasabi niya mismo ni Senator Imee to ha, kasi dalawa sila ni Pangulo eh. Ito yung kwento na natatandaan ko na sinabi ni Sara. No? Kaya sinasabi ni Duterte, mga kababayan ko, na pinilit siya, pinilit siyang ganito, na sumama sa unity team, na niloloko daw siya. Mga kababayan ko, walang namilit kay Sara. Bagkus inaaya lang si Sara Duterte na tumakbo as a vice president, sumama siya under the leadership of Uniteam. Klarong-klaro, mga kababayan ko, versus dun sa sinasabi ni Duterte na pasensya na kayo, mga kababayan, nabudol ako. Kahit ako nadismaya sa Uniteam. Diba? Ito, literally, pakinggan nyo mabuti ha. Ako, kuha ko siya sabi ni Senator Imee dito eh, oh. Ayan oh.
2021. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
Totoo naman yon, walk over kung tatakbo siya noon kasi mainit ang pangalan ng tatay niya.
Ang lumapit sa kanya.
Ako lang, alam ko rin yun.
Oo, kami ni Bongbong pumunta.
Oo, okay.
Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo.
Okay.
Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo, hindi na niya gustong president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And nung nangyari yun, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat umasa sa'yo, huwag kang paasa, huwag kang ganyan. Mag-vice president ka kaya. Ayun.
Ayan.
Sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice, ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil may hidwaan na at yun, nag-resign na sa kabinete.
Itong hidwaan is
Ayan mga kababayan ko. Alam mo, clarify sa akin to ha. Hindi ko alam bakit biglang naglabas si Senator Imee ng ganitong video eh. Totoo lang. I don't know what's the reason kung bakit. After maglabas si Sara Duterte ng isang video patungkol dito sa kanyang kapatid at sinasabi niya na dismaya daw siya sa Uniteam, no? At pinilit daw siya tumingin ng tawad sa taong bayan. Mga kapatid, mga kababayan ko, sa sinabi po ni Senator Imee, malaki pong taliwas sa kanyang best friend. Napakalaki pong taliwas nito sa kanyang best friend. Kaya kung liliwanagin po natin at bubusisiin natin lahat, mga kababayan ko, ang laki po ng difference nun, mga kapatid. Bakit? Number one, pinabulaanan ni Senator Imee dito yung sinabi ni Sara na pinilit siya. Sa paniwanag ni Senator Imee, mga kababayan ko, hindi siya pinilit, pinakiusapan. Pangalawa, yung sinasabi niya na sinasabi ng mga supporter niya, mga kababayan ko, kaklarify natin ha, kaklarify natin yung sinasabi ng mga supporter niya, mga kababayan ko, na tatakbo siya dapat sa pagka-presidente, mga kapatid. Hindi po totoo. According to Senator Imee, Sara Duterte ay gusto lamang mag-mayor ng Davao dahil daw magulo sa national. Narinig niyo yun, mga kapatid? At ano pang sabi ni Sara Duterte? Sino ang nag-udyok kay Pangulong Bongbong Marcos na tumakbo na bilang presidente, mga kababayan ko? Literally, nanggaling ito sa bibig din ni Sara at nanggaling na rin ito sa bibig ni Senator Imee ngayon, mga kababayan ko. Sino ang nag-udyok na tumakbo ang presidente? Si Pangulong Bongbong Marcos, si Sara Duterte. Ano sabi niya? Tumakbo na kayo, tumakbo na kayo, mga kababayan ko. Ngayon, Sara Duterte facing the Filipino people and say sorry because, mga kababayan ko, hindi niya dahil humingi ng pasensya si Sara Duterte ngayon sa taong bayan ng dahil daw kay Pangulong Bongbong Marcos.
Literally. Gusto ko sabihin to. And I'm very confident, mga kababayan ko. No? I'm very confident, mga kapatid, na sabihin po ito sa taong bayan. Sa ginawa ni Sara Duterte na ifinush niya si Pangulong Bongbong Marcos bilang presidente, mga kababayan ko, nang dahil dyan, mga kapatid, anong nangyari? Nanalo ang Marcos. Ngayon, kung pagbabasihan natin, mga kababayan ko, if Sara Duterte runs to a presidency, mga kababayan ko, at tatakbo si Pangulo bilang presidente, si PBBM at si Sara maglalaban, tandaan nyo to, mga kababayan ko, lalamang at lalamang ang Marcos. Bakit? Kagaya na sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko, may sariling boto ang Marcos. Ang Duterte, bagong sibol lang yan. Ngayon, tatanungin nyo ako, ilan ang totoong lamang ni Sara Duterte sa labanan? Mga kababayan ko, literally, mga kapatid, ito totoo to ha, ilan ang totoong lamang ni Sara Duterte sa laban? 453,000. Para sa ikaalam ng lahat, mga kababayan ko, 453,000 votes lang ang lamang ni Sara. Mga kapatid, yun po ang lamang ni Sara versus sa 31 million point 6 na boto ni Pangulong Bongbong Marcos na nakuha, mga kababayan ko. Dahil po bakit? Magkaiba po ang laban ni Sara, magkaiba ang laban ni Bongbong. Tama ako? Pero before that, maraming salamat po, Tita Delia Susoko, for your super chat. And thank you very much sa Ma'am Abilina Orliano for the gifts ng mga membership. Maraming salamat po. Once again, Tita Delia Susoko, maraming salamat po sa super chat. Okay. Malayo ang pagitan nila. Si Sara Duterte kaya nanalo at nagkaroon ng nagtala ng ganong kalaking boto dahil po, mga kababayan ko, Vice President po ang kanyang tinakbo. Si Pangulong Bongbong Marcos nakapagtala ng 31 million point 6 thousand na boto, mga kababayan ko. Nagtala ng ganong kalaking boto. The reason kung bakit, mga kababayan ko, sa totoo lang, presidente po ang tinakbo niya. Kung paglalaban-labanin po natin yung mga bumoto sa presidency mula kay Isko, kay Leni, kay Pacquiao, kay Sotto, mga kababayan ko, lahat po ng lumaban na yan, kung pagbabasihan natin yung numbers na yon, wala pong panama yung mga kalaban.
Pero bakit po pagdating po sa Vice President, mga kababayan ko, nanguna po si Sara Duterte? Kasi mga kapatid, nilampaso niya lahat ng tumakbong Vice Presidente nung siya po ay tumakbo as a Vice President of the Republic of the Philippines. Hindi malakas, pero wag po natin pagsasamahin ang laban ng presidency at Vice President pagdating po sa numbers. Hindi po lahat parehas ang boto po niyan. Lagi niyo pong tatandaan yun. Kaya yung pinagmamalaki po mga kababayan ko nung mga member, yung mga member na mga Duterte, 32 million nga si Sara Duterte, 31 lang yan si Bongbong Marcos, sabi nilang ganon. Mga kababayan ko, tanungin nyo po, kung maglalaban ng Vice President yan, ay maglalaban ng pagka-presidente yan si Sara at si Bongbong, hati ang taong bayan. Hindi nila makukuha yung 31 million at hindi nila makukuha yung 32 million votes. Kaya wag pong tatanga-tanga yung mga DDS na nagsasabi niyan gano'n, 32 million yan si Sara, panalo sana yan kung di tumakbong vice presidente yan eh. Ang daming eng-eng na gano'n eh. Kaya gusto ko liwanagin yun eh. No? Mabalik lang tayo sa usapan. Sara Duterte facing the Filipino people and say sorry dahil daw na parang ang dating para sa akin ng speech niya, binudol siya ni Bongbong Marcos sa Uniteam. Ngayon mga kababayan ko, uunahin ko lang po, sino ang unang-unang kumana sa Marcos administration? 'Di ba mga Duterte, mga kababayan ko? Sino ang unang nagtangka ng kudeta, mga Duterte? Sino ang unang-unang nagtangka na magpakalat ng pulburon video, mga Duterte, mga kababayan ko? Sinong unang-unang kumalas at balak patalsikin si House Speaker Martin Romualdez para maupo si Gloria? 'Di ba, mga Duterte? Bakit? Bumaliktad si Gloria, hindi nyo alam? 'Di ba? Sa dami-dami ng mga kasalanan na ginawa ng mga to sa Marcos administration, tikom ang bibig ng Marcos administration at hindi pinaalam dahil professional sila. Pero nung binabanatan na ang mga Duterte, mga kababayan ko, itong si Chapusit, mga kababayan ko, itong si Chapusit ay binabanatan na at binabalikan na ng mga kasalanan nila, paawa, pabiktim sa taong bayan. Tama, mga kababayan ko? Dahil sa paawa, pabiktim sa taong bayan, ang lumalabas na masama ngayon, Marcos administration. Samantalang sila ang nagplano, sila ang gumawa ng plano para pabagsakin within 2 months si President Bongbong Marcos at paupuin si Sara Duterte as the President of the Republic of the Philippines. Hindi kami nakakakalimot sa lahat ng ginagawa ninyo. Yan po ang gusto ko sabihin. Hindi kami nakakakalimot because we know everything na ginawa ninyo. No? Yung sinubukan nyo magkaroon ng kudeta sa Campo Crame, hindi pa ba sapat yon? Napakahaba ng pagtitimpi ni Pangulong Bongbong Marcos. Hanggang sa sinabihan na lang, mga kababayan ko, no? Hanggang sa sinabihan na lang netong mga to na bangag.
Ito lang eh, mga kapatid eh. Sa totoo lang, ito lang. Kung si Sara Duterte walang interes talaga yan, kung wala talagang interes yan sa pag-agaw ng posisyon, mga kababayan ko, hindi aaten ang rally ng maisog yan. Tama? At hindi yan tatawa sa gilid kasama si Senator Imee Marcos. That's the reason kung bakit ayaw ka ng taong bayan. Tandaan nyo, Vice President ang tinakbuhan niyan, hindi presidente. Pero kung nagkataon na presidente ang tinakbo niyan, hindi makakakuha ng 32 at 31 million na boto ang mga tao na yan dahil mahahati ang boto sa pagka-presidente. Kaya tsapusit. <laughs> Kaya tsapusit, mag-isip ka mabuti. Okay? Kaya tsapusit, mag-isip ka na mabuti. Hindi lahat ng tao mabibilog mo ngayon. And you will say you are disappointed and say sorry to the many Filipino people dahil sa pagtulong mo kay Pangulong Bongbong Marcos. We don't care! Okay? Wala kaming pake sa nararamdaman mo. Di ba? Yun lang totoo doon. Wala kaming pake sa nararamdaman nyo at nararamdaman mo. Kung sa tingin mong binudol ka, kasalanan mo. Bakit? Baka ano ko nasabi? Hindi naman choices ni Pangulong Bongbong Marcos ang magpresidente. Because pumunta si Pangulong Bongbong Marcos doon para hingin yung suporta mo for the vice presidency. But you say na Bong, takbo ka na, magpresidente ka. And walang magbibise presidente. Nung kinulit ka ni Senator Imee, pinakiusapan, pinakisuyuan, pumayag ka. Nung presidente na si Pangulong Bongbong Marcos, that President Bongbong Marcos implement all the rules na dapat na pinatutupad ng presidente at hindi ka sumang-ayon, binabangga mo na. Ang hirap tanggapin, mga kababayan, no? Kakampi mo dati, kalaban mo na ngayon, dahil bakit mo nakakalaban? Because the principle versus pride. Tama? Mahirap kasing sumunod ang taong ma-pride. And that's the reality na nangyayari ngayon. Hindi nila maintindihan yon. Bakit, mga kababayan ko? Pag humarap sa camera, napakabait. 'Di ba? Pero pag nakatalikod, bang, bang, bang! Sunod-sunod ng banat, panay ang kalabit. Yan ang hindi nakikita ng taong bayan eh. Because of what? Mga kababayan ko, maamo mukha, maganda yung mukha, mahinay magsalita, pero pag nakatalikod, pumuputok ang bunganga.
That's the reality, mga kababayan ko, na hinding-hindi nila kayang baguhin. Time!